Hep! Kain, kakain. Ha?
3 weeks later.
So, ito na yung guys, yung bagong dating na machine dito sa company namin. Ayan, no. Galing ng ano yan, ng Korea. Ano yan, vertical machine. CNC kung tawagin. Ayan. Naipasok na nila. Ito yung nagbaba dyan, no. Ayan. Yan, ito na. So, lapitan natin. Ayan. CNC machine. Ayan, no. Ito naman yung mga ginagamit namin dito ng lathe machine. Ayan, mga yan. Panok. Galing, oh. Galing ng pangbuhat nila, ano? Ayan, oh. May nagda-drive sa likod. Kasi guys, marami kaming ano ngayon dito. Marami kaming trabaho. Kaya yung binigay ko sa inyong agency, balikan nyo lang yung mga previous vlog ko. Makikita nyo dun yung agency ang binibigay ko, guys. Tignan nyo kung mayroon silang ano, i-check nyo yun sa kanilang website kung mayroon silang hiring na machinist kasi nangangailangan dito ng machinist eh. Baka mayroon silang hiring. Ganito kasi yung mga ginagawa namin dito. Ito. Ganyan. Ang galing.
Gumagamit sila ng ano, roller para mai-drive nila ng maayos. Yan. So, yun guys, i-check nyo yung binigay kong agency dyan sa Pilipinas. Kasi marami silang hiring dito sa company namin. Yan, hindi lang machinist, kundi may mga welder din silang hiring. Mga fabricator, ganon. Saka marami pa. I-check nyo na lang yung ano nila, yung page nila. I-follow nyo yung page nila para ma-receive nyo yung mga bago nilang update kung may mga hiring silang ano guys, para sa inyo. So yun guys, hanggang dito lang muna yung aking vlog. At i-update ko na lang ulit kayo sa mga susunod kong video. Ito yung mga ginagawa namin guys. Ayan o. So tamang-tama yung dating na makina dito. Para doon talaga to mga to. Yan. Tapos mga ganito. Yan. Ito, malalaki. Yan, mga ganyan.